Ayan po si Daphne. Minsan lang pong bumabayan sa bahay niya. So ayan po siya. So ayun, may emergency po tayo. May emergency po tayo today kasi ito pong isang pusa namin, naglalaway po siya. Left and right, naglalaway po siya. And then, alam niyo po ba ang algorithm? Ang algorithm, yun po yung ginagawa mo everyday. Tapos, pag hindi mo na siya ginawa the next day, parang may something wrong. So, ganun po yung nangyari sa pusa namin. Everyday, same lang po yung routine niya. And then, parang ngayon, iba na yung routine niya. So, ayun, there is something wrong. Mga 2 days na po yan. So, nakita ko po yung naglalaway na siya 2 days ago, ganun. And then ngayon po, nung napalapit ako sa kanya, nakita ko may sipon na po siya. So, papainumin po natin siya nitong, ito po yung Mucotan. Ano na rin daw po ito, antibiotic, ganon, mucolytic, ganon, anti-inflammatory, ganon. So, for cats and dogs siguro, or yeah, for cats and dogs, 1 ml po for 5 kilograms. Kung 5 kilograms po yung cats nyo or dogs nyo, 1 ml. So, ito po, 1 ml po ito. Hindi ko po sure kung 5 kilos yung pusa namin, pero mga feeling ko gano'n na rin po siya. So, pause, kung mapapanood nyo po ito, hindi ko po i-overdose yung pusa ko. Ito po, kunin na po natin siya. Teka dito muna. So, ayun, kung makikita nyo po, meron po siyang discharge sa mouth niya. Ayan, so, sana mainom niya to. Ayan, mabait po siya. Frankie, doon ka nga. Hindi kami makita eh. Ayan. So, ito po siya. Subukan po natin siyang painumin ito. Ayan, nainom naman po niya. <laughs> So, ayun, comment down below po kung meron po kayong alam sa mga symptoms na ganun. Ngayon lang po siya nagkaganyan, so wala po kaming alam kung ano po yung nangyari sa kanya. And ayun, yun lang po yung emergency natin. And then, mapagpasalamat tayo natapos yung emergency. Ayan, eto na po ulit tayo kay Daphne. Buhatin nga natin si Daphne. Minsan-minsan lang po bumabayan sa kanyang lungga. So, anuhin na natin. Halika na dito, Daphne. Ay, si Daphne. <laughs> Medyo nakakatakot po itong si Daphne kasi matagal na po siyang hindi bumababa sa kanyang lungga. So, hindi po natin alam kung masungit na siya or kung ano po ang kanyang attitude.
Ay, mataba na ba siya? Parang laki na nga ng tiyan, ano? Tingnan nyo guys. Ala, takot naman ako. So ayan, nakakaakyat pa rin po siya. Ayan, nakakaakyat pa rin po siya dyan. And then papunta po dun sa bahay niya.
Umuulang ako, di ko naintindihan eh.
So ayun.
Hello po!
Hi, Mamo! <laughs> Ayun po si Daphne, ayan. Ayun po siya. So ayun lang po, ano, hindi ko na papahabain itong video. Naka 4K po tayo. And ayun. <laughs> Paubos na yung gamot kaya isinalin ko na sa ganito. Baka hindi na kasi siya masipsip nung hiringgilya ba yun? Yan, so ibalik natin yung sumobra. So yun lang po, puputulin ko na po yung video. Ay, disclaimer po pala muna. Hindi po ako expert, hindi po ako doktor, hindi rin po ako nagdo-doktor-doktoran. Ako po, pinapakita ko lang po sa inyo yung ginagawa ko. So, wala naman po akong sinabing gawin nyo rin yun. So guys, <laughs> makiramdam po kayo kung kaya nyo pong gawin, ganon. Lalo na doon sa mga walang pang-vet, ganon. Pwede naman pong home, ano yan, home remedy, ganon. Basta pag-aralan nyo lang po muna bago nyo gawin. Huwag po kayo magdoktor-doktoran. Katulad ko, hindi po ako nagdo-doktor-doktoran. Yun lang po.